Novo Ecijano valedictorian ng P M M A Kadaligtan Class of twenty twenty-five. Sa gitna ng two hundred fifty-two na nagsipagtapos ng Philippine Merchant Marine Academy, Kadaligtan Class of twenty twenty-five, namukod tangi ang isang anak ng Nueva Ecija matapos hirangin bilang Class Valedictorian. Si Midshipman First Class Marc John Castañeto, twenty-two anyos mula sa bayan ng Llanera, Nueva Ecija, ay itinanghal na nanguna sa kanilang batch sa seremonyang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong August fifteen sa P M M A Grandstand, San Narciso, Zambales. Anak ng isang retiradong guro sa elementarya at dating konduktor ng bus, si Castañeto ay tumanggap ng mga prestihiyosong pagkilala kabilang ang Presidential Saber Award, Chairman of the Board Award, Best in Research, Leadership at Discipline Awards, at Top one Overall sa parehong Marine Engineering at Marine Transportation. Siya rin ay kinilalang O I C Marina Board Passer, Engine Operational Level at Second Lieutenant Ensign sa Philippine Navy Reserve Force. Ang kanyang inspirasyonal na kwento ay lalong tumatak sa pamamagitan ng kanyang talumpati kung saan ibinahagi niya ang pinagmulan, mga aral mula sa pamilya at pananampalataya sa Diyos na nagsilbing gabay sa kanyang paglalakbay. Sa kanyang talumpati, binalikan ni Castañeto ang kanyang simpleng pinagmulan sa Llanera, Nueva Ecija, kung saan ang tunog ng tilaok ng manok at amoy ng bukirin ang kanyang nakasanayan kaysa alon ng dagat.
I didn't inherit maps o mga kwento ng pagbabarko, but I inherit something better. Its purpose. Hindi ko makakalimutan ang mga sinabi nila sa akin, "Anak, hindi mo kailangang lumaki sa tabi ng pantalan o makakita ng barko araw-araw para mangarap ka ng malaki. Ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula sa puso, sa pangarap na hindi mo binibitawan, sa sipag na hindi mo kinakaligtaan, at sa pananalig na iyong pinapanindigan."
Sa kanyang talumpati, pinasalamatan niya ang kanyang mga magulang, isang guro at isang konduktor ng bus na nagturo sa kanya ng kabutihang asal, pagtitiyaga at lakas ng loob.
Sa aking mga magulang, mama, papa, at sa aking pinakamamahal na kapatid, Yeng, salamat po sa pagmamahal at higit sa lahat sa paniniwala ninyo. Hindi kayo mandaragat, pero kayo ang unang nagturo sa akin kung paano maglayag sa buhay.
Ibinahagi rin niya ang kanyang pagkatuto tungkol sa pamumuno na hindi nakabatay sa ranggo, kundi sa malasakit at tibay ng loob.
Leadership doesn't start on the bridge or in ranks. It starts here. It starts when you choose to rise above your circumstances, when you decide to be more than what the world expects of you.
Dagdag pa niya, ang pagiging leader ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng utos kundi sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng unos at pag-angat sa kapwa sa oras ng kanilang kahinaan. Nagpaabot din ng taus-pusong pasasalamat si Castañeto sa kanyang mga guro, opisyal ng akademya at sa kanyang kapwa kadete sa Kadaligtan Class of twenty twenty-five na sabay-sabay hinarap ang mga literal na bagyo at matitinding pagsubok ng buhay sa akademya. Sa pagtatapos ng kanyang talumpati, pinasalamatan ni Castañeto ang Diyos na kanyang itinuring na gabay at lakas sa lahat ng hamon na kanyang nalampasan. Sa kanyang tagumpay, dala ni Marc John Castañeto ang dangal ng kanyang pamilya, bayan ng Llanera at buong Nueva Ecija bilang patunay na ang simpleng pinagmulan ay hindi hadlang sa, para- sa marangal na pag-abot ng pangarap.